Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang sci-fi adventure film na Second Origin. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa lungsod ng Lleida kung saan ang isang batang lalaki na nagngangalang Didac ang tinutulungan ng isang mekaniko na ayusin ang isang traktora. Ayon sa narinig sa balita sa radyo, ang mundo ay nasa panganib dahil sa solar storm. Sinabi ng mekaniko na wala itong katuturan at mas naniniwala siya sa alien na malapit ng sakupin ang buong mundo. Samantala, isang dalaga na nagngangalang Alba ang nakasakay sa scooter patungo sa ama niyang pinag-aaralan ang pagbabago ng klima. Bago siya pumasok sa loob ng kuweba ay binidyohan niya muna ang sarili. Nakumpara nila ang temperature sa labas at loob ng kuweba tapos ay humingi ng mensahe si Alba sa ama para sa kanyang diary. Nagbigay ito ng mensahe na kung aalagaan natin ang kalikasan ay aalagaan din tayo nito. Di nagtagal ay bumalik siya sa syudad at nadaanan ng estudyante niyang si Didac at ina nito. Kinumusta ng ina ni Didac si Alba tungkol sa progreso ng anak niya sa Ingles. Nagsabi ang teacher na maayos naman dahil nakikinig ito ng mabuti sa klase. Ilang saglit pa ay may dumaan na mga kabataan na binuli si Didac. Mabuti na lang at nandoon ang ina niya na pinaalis ang mga bully. Pagbalik ni Alba sa kanilang bahay ay inabutan niya ang ama na naghahanda patungo sa Barcelona. Saglit silang nag-usap dahil nagmamadali ang ama niya. Nang yakapin siya ng ama bago umalis ay pinigilan niya ito dahil marumi ang mga kamay nito. Ikinalungkot ng ama ang inasal niya sa pagkakataong iyon. Kinabukasan, pinagtripan ng mga bully si Didac na itapon sa lawa. Sinubukan ng paparating na si Alba na pigilan ang mga kabataan ngunit tuluyan nilang hinagis ang batang hindi marunong lumangoy. Tumalon si Alba sa lawa upang sagipin si Didac. Kasabay nito ay nagkaroon ng solar storm at namula ang buong paligid. Pag-ahon nila ay nasusunog na ang buong paligid. Sinubukan niyang buhayin si Didac sa pamamagitan ng C P R. Pareha silang nagtataka kung ano na ang nangyayari sa mundo. Patuloy na nasusunog ang paligid at mga tao ay nasunog na rin. Nakita ni Didac ang labi ng kanyang ina sa nasunog na tindahan kaya pinakalma siya ng guro. Sumunod na eksena ay makikita si Alba at Didac na naglalakad sa snow hanggang sa narating nila ang kuweba. Sa loob ay natagpuan ni Alba ang gamit ng ama at iyon ang ginamit nila ni Didac bago sila magpahinga. Kinabukasan ay umalis sila upang tignan ang bahay ni Alba. Naiyak si Alba na makitang nawasak ang kanilang bahay. Tinungo nila ang buo pang farmhouse at natuklasan nilang sira ang telepono, radyo at iba pang gadget. Sa kabutihang palad ay gumagana ang solar charger. Gamit ang cellphone ay sinubukan niyang tawagan ang ama ngunit hindi ito sumasagot. Nagpasya silang lumabas upang maghanap ng tulong. Sa labas ay nakita nila kung gaano kagrabe ang sakunang nangyari. Nang ipakita ni Didac ang nakuhang baril sa likod ng police car ay binawalan siya ng guro na huwag pakialaman iyon.
Biglang naisip ni Alba na magpunta sila sa Barcelona kaya kinuha niya ang isang motor. Nang itulak ito ni Didak ay natumba siya at nasugatan sa nakausling bakal kaya nagpasya silang bumalik sa farmhouse. Kinagabihan ay nagising si Alba sa sakit, nilinis niya ang kanyang sugat, at tinignan ang mga lumang litrato. Kinabukasan ay tinignan niya ang diary ng kanyang ama at napagtanto niyang tama ang ama tungkol sa global warming. Tinuloy niya ang pagbibidyo sa mga nangyayari sa kanya. Nalulungkot siya na ilang araw nang walang dumadating upang i-rescue sila. Pagsapit ng gabi ay nilagnat si Alba dahil sa tinamong sugat kaya inalagaan siya ni Didak. Nagsabi siya na kailangan niya ng antibiotic. Nagsabi si Didak na maghahanap siya ng antibiotic ngunit pinigilan siya ni Alba dahil delikado sa gabi. Nang makatulog siya ay umalis si Didak upang maghanap ng antibiotic. Bumalik siya na may dalang gamot at tinurak ito kay Alba. Binisita niya din ang kanilang nawasak na tindahan at garahe kung saan siya tumutulong sa paggawa ng traktora. Gumising si Alba na mabuti na ang pakiramdam. Niyakap at hinalikan siya ni Didak sa tuwa dahil magaling na ang sugat niya. Ngunit nag-iwan ito ng malaking peklat. Nagsabi si Alba na gusto niya ang peklat at tato dahil may magandang istorya sa likod nito. Sa kanyang video diary ay nagplano si Alba na magpunta sa Barcelona ngunit nag-aalala siya na hindi sila matagpuan sa bahay ng ama niya. Habang natutulog ay binangungot si Didak at nang magising siya ay may nakita siyang dugo sa kama. Labis siyang nag-alala kay Alba kaya hinanap niya ito. Muli ay may nakita siyang dugo sa binti ng guro ngunit nagpaliwanag si Alba na regla iyon na normal lang sa babae upang magkaanak. Napatanong si Didak kung gusto niyang magkaanak. Tapos ay napagkatuwaan nilang magbasaan. Nang makita ni Didak na bumakat ang pases ay sinubukan niyang hipuin ito ngunit pinigilan siya ni Alba na nagsabing bata pa siya para sa bagay na iyon. Matapos ang ilang araw ay makikitang pinagpapraktisan ni Didak ang isang rifle ngunit pinigilan siya ni Alba dahil ayaw niyang masaktan siya. Nagsabi ang bata na para iyon sa proteksyon nilang dalawa. Tapos ay sumunod din siya at inis na naglakad palayo. Pagkalipas ng tatlong buwan ay nagduda na si Alba na may sasagip pa sa kanila. Sa paglipas ng mga araw ay natutunan nilang mamuhay gamit ang survival guide na ginawa ng kanyang ama. Nire-record ni Alba ang mga nangyayari sa kanila at tinrato niya ang kanyang camera na parang isang kaibigan. Maraming taon ang lumipas, nagbinata na si Didak at naging matipunong lalaki. Nagsimulang makaramdam si Alba ng kakaiba nang makita ang magandang katawan ni Didak. Isang hapon, nakita ni Didak na nagdidilig ng halaman si Alba tapos ay naligo ito kaya natigilan siyang bigla. Nang turuan siya ni Alba na magmasa ay nagdikit ang mga kamay nila. Di napigilan ni Didak ang sarili at ninakawan ng halik si Alba.
Kinagabihan ay sinira ng bagyo ang lahat ng kanilang pananim. Gamit ang traktora ay nagpasya silang magpunta sa Barcelona. Di nagtagal ay narating nila ang Barcelona. Hindi nila natagpuan ang ama ni Alba doon. Nagsisisi siya na hindi niya nayakap ang kanyang ama bago ito umalis. Malayo man ang napuntahan nilang lugar ay wala pa rin silang nakita ni isang survivor. Narating nila ang isang stadium at doon ay naisipan ni Didak na maglaro ng football. Na-distract si Alba sa katawan ni Didak kaya nabitawan niya ang cellphone. Ang awkward na tagpong iyon ay nagdulot sa kanila ng pag-amin na gusto nila ang isa't isa. Sa gabi ring iyon naganap ang pangyayari kung saan ay kailangan na nilang dagdagan ang populasyon ng mundo. Nilisan nila ang syudad at piniling mamuhay malapit sa dagat. Di nagtagal ay sinabi ni Alba kay Didak na buntis siya. Inalam niya ang tamang pag-aalaga ng sanggol, at iminungkahi niya na Kai ang ipapangalan nila sa anak nila na nagustuhan naman ni Didak. Makalipas ang ilang buwan ay nakararamdam si Alba ng pananakit ng tiyan at sinabi niyang manganganak na siya. Sa tulong ni Didak ay nailuwal ni Alba ang kanilang sanggol na lalaki na pinangalanan nilang Kai. Kinabukasan, habang inaalagaan ni Alba ang kanilang anak ay may nakita siyang yate malapit sa baybayin. Natuwa siya na maaaring may mga survivor doon, salungat sa naramdaman ni Didak na nagsabing hindi nila kailangan ang sinuman. Sa kabila nito ay nilagay ni Alba ang sanggol sa crib at sinubukang kuhanin ang atensyon ng posibleng survivor. Nang mapansin niya ang isang lalaking walang malay sa pangpang ay nilapitan niya ito. Nang magkamalay ang lalaki ay ikinwento niya kung ano ang nangyari sa kanya at kung paano siya napadpad doon. Masaya siyang makita ang magpartner dahil inakala niyang siya lang ang nakaligtas sa sakuna. Nagustuhan niya ang tinutuluyan ng tatlo at nagsabi siya na gusto niyang ipakita sa kanila ang bahay niya sa isla kung saan siya nakatira. Inanyayahan siya ni Alba na manatili doon ngunit ipinakita ni Didak na tutol siya sa ideyang iyon. Naramdaman ng lalaki ito at nagpumilit na manatili sa kanyang yate. Bago umalis ay humingi ang lalaki ng pabor na yakapin sila dahil matagal na niyang namimiss ang pakikipag-ugnayan sa tao. Sa mga sumunod na araw, tinulungan ng lalaki si Didak na mapabuti ang kanyang kasanayan sa pang-araw-araw na gawain upang mabuhay ng maayos. Sa kabila ng pagiging malapit nila ay patuloy na nagdadalawang isip si Didak sa intensyon ng lalaki. Isang umaga habang nagpapadede si Alba ng anak nila ay pinagmasdan siya ng lalaki nang hindi niya alam. Nahuli ito ni Didak at binulyawan siya. Kinumpronta niya ang lalaki na nagsabing gusto niyang bigyan ng honey si Alba dahil nakita niyang nahihirapan itong magpa-breastfeed. Nagustuhan ni Alba ang intensyon ng lalaki na ipinaliwanag ang benepisyo ng paggamit ng honey. Salungat kay Didak na nagsabing handa na ang yate ng lalaki. Nagpahiwatig siya na nais na niyang umalis ang lalaki. Bago tuluyang umalis ang lalaki ay inanyayahan niya ang magpartner sa isang simpleng salo-salo sa kanyang yate. Kinagabihan ay nagbasta sila at sumakay sa yate ng lalaki. Nag-anyaya ang lalaki na doon na sila magpalipas ng gabi na tinanggihan ni Didak.
Gayunpaman, gustong subukan ni Alba na matulog sa yate. Sinorpresa sila ng lalaki sa isang lumang movie projector. Sa wakas ay nakapanood sila ng pelikula pagkatapos ng maraming taon. Kinabukasan paggising ni Didak ay naramdaman niyang may mali dahil malayo na sila sa baybayin. Tinawag niya si Alba ngunit hinampas siya ng lalaki kaya nahulog siya sa tubig. Pag-akyat ni Alba ay nakita niya si Didak sa tubig kaya agad niyang inihagis ang salbabida. Sinubukan siyang pigilan ng lalaki ngunit mabilis siyang nakatalon upang sagipin si Didak. Nailigtas niya si Didak ngunit nakuha ng lalaki ang anak nila. Wala silang nagawa kundi ang panoorin ang yate papalayo sa kanila. Pagdating sa bahay nila ay pinagsisihan nila ang pagtitiwala sa lalaki. Lalong-lalo na si Alba na ibinigay ang kanyang buong tiwala. Pinagmamasdan nila ang dagat habang namimighati sa pagkawala ng kanilang anak. Determinado si Alba na mabawi ang anak nilang si Kai. Kinabukasan, pumunta sila sa lumang library upang maghanap ng mga palatandaan tungkol sa isla na posibleng tinutuluyan ng lalaki. Naiinis si Alba at hindi alam kung saan magsisimula. Sa kabutihang palad habang inaayos ni Didak ang yate ay nakita ni Alba ang logo ng tandang sa pinto. Naalala niya ang sinabi ng lalaki na gusto ng mga bubuyog ang bulaklak na may hugis ng tuka ng tandang. Bumalik sila sa library upang hanapin kung saan matatagpuan ang bulaklak na may hugis tuka dahil siguradong doon nakatira ang lalaking dumukot sa anak nila. Dahil sa matyagang paghahanap ay nakita nila ang bulaklak at kung saan ito matatagpuan. Kinabukasan ay sinimulan nila ang kanilang paglalayag upang mabawi ang kanilang anak. Makalipas ang ilang oras ay narating nila ang isla. Habang naglalakad ay narinig nila ang iyak ng isang sanggol. Sinundan nila ang iyak at natagpuan nila ang hideout ng lalaki. Sumilip sila sa isang butas at umaasang makikita kung nasaan ang sanggol. Sa halip ay nakita nila ang lalaki na naglalakad. Sinabi ni Alba kay Didak na barilin na ang lalaki ngunit nag-alala siya na baka may kasamang iba ang lalaki. Ilang saglit pa ay nagpunta ang lalaki sa kanyang bee farm kaya nagkaroon sila ng oportunidad. Pinuntahan ni Alba ang umiiyak na sanggol habang si Didak naman ay nagbabantay sa labas. Natagpuan ni Alba ang anak na nakalock sa isang hawla. Hinanap niya ang susi ngunit hindi niya ito makita kaya sinubukan niyang puwersahing buksan ang hawla. Di sapat ang kanyang lakas kaya hiningi niya ang tulong ni Didak. Siya ang humawak ng rifle at nagbantay sa labas habang si Didak naman ang sumubok na buksan ang hawla. Nang umiyak ang sanggol ay napatingin si Alba sa direksyon nito kaya nawala sa kanyang paningin ang binabantayang lalaki. Maya-maya lang ay sinunggaban siya ng lalaki mula sa likuran. Sa sandaling iyon ay lumabas si Didak at nakitang bihag si Alba ng lalaki.
Parehas silang tinali ng lalaki sa mga duyan. Nang bantaan ni Didak ang lalaki ay nagalit ito. Upang maiwasan ang away ay inalok ni Alba ang sarili sa lalaki kung palalayain siya at anak niyang si Kai. Pinalaya ng lalaki si Alba ngunit nagbanta ito na may kahihinatnan siya kung hindi siya susunod sa mga utos. Agad na pinuntahan ni Alba ang anak ngunit di niya muna nabuksan ang hawla. Sinabi ng lalaki na hayaan na munang umiyak ang sanggol dahil masarap pakinggan ang iyak nito na parang musika sa kanyang mga tainga. Tapos ay binigay niya ang susi kay Alba upang padedehin ang anak niya. Natuwa ang lalaki sa nakita at umakyat upang balikan si Didak. Habang tinutuya ng lalaki si Didak ay tumakas ang mag-ina. Alam ng lalaki na hindi basta-basta makakalayo si Alba kaya pinagtuunan niya ng pansin ang bihag na si Didak. Gamit ang pliers ay dinurog ng lalaki ang kinabukasan niya kaya napahiyaw si Didak at nawalan ng malay. Pagkatapos ay tinugis niya ang mag-ina. Nagtago si Alba sa masukal na lugar at sinubo ang daliri sa anak upang hindi ito magingay. Nang magpatuloy siya sa pagtakbo palayo ay muling umiyak ang sanggol kaya di sila makalayo sa lalaki. Nagtago sila sa ilalim ng ugat ng puno at sinetap ang recorded video ng umiiyak na sanggol upang linlangin ang lalaki bago niya binalikan si Didak sa duyan. Sinubukan niyang kalasin ang pagkakatali kay Didak ngunit mabilis na nakabalik ang lalaki. Humingi ng tawad si Alba sa lalaki na nagsabing ibalik niya ang sanggol sa crib. Kasabay nito ay sinisikap ni Didak na makawala sa pagkakatali gamit ang binigay ni Alba na patalim. Pinaalala ng lalaki kay Alba ang usapan nila ngunit nagtaksil siya. Dahil dito ay binaril siya ng lalaki sa binti bilang parusa. Habang sinisermonan siya ng lalaki ay nagawang makalaya ni Didak. Sinaksak niya ang lalaki sa likod ngunit may lakas ito upang labanan siya. Nakuha ni Alba ang rifle at sinabihan ang lalaki na tumigil. Nang lapitan siya nito ay napilitan siyang barilin ito sa balikat. Sinampal siya ng lalaki at nahulog siya sa basement. Gamit ang palakol ay inatake ni Didak ang lalaking gumamit ng pitchfork. Nang parehas nilang mabitawan ang gamit ay nakuha ng lalaki ang rifle at si Didak ay nakuha ang kareta. Nang marinig ni Didak ang iyak ng kanyang anak ay tinarak niya ang kareta sa lalaki ngunit nabaril siya nito. Namatay ang lalaki at alam ni Didak sa sarili niya na di na rin magtatagal ang buhay niya. Sa huling pagkakataon ay hinalikan niya ang anak. Sinubukan ni Alba na paampatin ang dugong nawawala sa kanya ngunit huli na ang lahat. Nagluksa si Alba at pinaanod ang kanyang labi sa karagatan. Pagkalipas ng ilang taon ay makikita ang mag-ina na piniling bumalik at manirahan sa kanilang farmhouse. Lumaki si Kai bilang isang malusog na batang lalaki na mahilig sa football tulad ng kanyang ama. Sa huling eksena ay makikita ang mag-ina na patuloy na hinaharap ang kinabukasan ng mundo at ang kanilang pagmamahalan ang magiging binhi ng simula ng sangkatauhan.